Sa panahon ngayon, napakadali ng mayurakan ng pagkatao.
Ay 31,000 reactions, almost 4,000 comments.
Wala silang alam.
Ang dali na ding humusga, no?
Sorry.
Ang dali na ding mag-generalize. Baka may iba sa inyo iniisip na simpleng away mag-asawa lang to. Bakit ba nakikisawsaw ang assumption nyo, no? Bakit ba nakikimarites ang maraming Pinoys at Pinays, lalo na dito sa Korea? Pero hindi to simpleng away mag-asawa lang, at least opinion ko, no? Tatlo yung underlying issues na kasama dito eh. The power of social media, the ease to pass judgment, and yung tendency ng mga tao na mag-generalize. Isa-isahin natin yan. Una, yung power of social media, no? What could have been a private family matter ay naging usapan pa ngayon sa mga Filipino at Korean communities. At online to, no? So, hindi lang sa Pinas, hindi lang sa Korea pinag-uusapan ngayon to. Daan-daang libo na ang nakapanood ng uploaded videos, YouTube videos sa buong mundo. And of all this, ang naisip ko lang ay yung dalawang paslit nilang anak. Isang 7 years old na babae at isang 6 years old na lalaki. You see, once may in-upload ka online, habang buhay nang nandyan yan kahit ano pang bura ang gawin mo. So, paano kaya pag nakita ng mga bata yung mga videos? And napanood kaya yan ng mga kaklase o kalaro nila na hindi naman naiintindihan yung mga ganitong adult issues? Ano kaya ang impact ng video sa mga anak nila ngayon? Or 5 years or 10 years from now?
Naapektuhan siyempre mababasa yung anak ko paglaki gano'n, 'di ba? Parang nag-o-online yung mga 'yan.
Mm, mm, mm.
Kahit ngayon matalino anak ko, makikita niya 'yan, maaano niya 'yan.
Hindi natin alam kung ano yung ultimate motive ni Korean husband bakit siya nag-upload ng series of videos na ikasisira ng nanay ng mga anak niya. Pero ultimately, ang tingin kong pinakakawawa sa pag-upload niya ng videos ay yung mga anak nila. Second, yung ease of passing judgment, no?
Totoo na fall out of love ako. Kasi last year, nalaman ko na divorce na pala, may asawa pala siya sa Korea.
Ay, hindi mo alam before.
And hindi ko alam, wala akong alam. 10 years na kami na last year, dun ko lang nalaman.
Mm.
Siyempre naano ko kasi sino ba pinakasalan ko hindi ko kilala. Na nakikipaghiwalay na ako no'n nung time na yun.
Ah, kinonfront mo siya.
Kaso ayaw niya.
Hmm, hmm, mm, mm.
Kinonfront ko siya kasi hindi ko matago, eh. Ta's nagmakaawa siya ta's sabi nag-sorry siya, ganyan. Eh, di medyo naging okey ulit kami. Tapos etong mga parang mid of 2023 or mga end last quarter siguro, ganyan. Ang next kong nalaman yun na may anak nga siya. Na may anak pa pala siya.
Ah, ah.
Yun parang 10 years <chuckles> ngayon ko lang nalaman, sino ba yung pinakasalan ko, parang di ko pala kilala. Ilang beses na ako nakikipaghiwalay tapos sabi niya ano, "Hindi, hanggang mamatay tayo," mga gano'n. Tsaka hindi lang naman yun ang main reason na <chuckles> kahit ano, hindi na rin naman kami talaga okey.
Believer ako na walang masamang tao by nature. At kung nakakagawa man tayo ng pagkakamali ay dahil tingin ko bunsod yan ng sitwasyon na kinasasadlakan natin. Nagising ba one day si Pinay at sinabing, today manlalalaki ako. Bahala na akong masira ang pamilya ko at bumagsak ang negosyo ko. I don't think so. Ang daling sabihin na malandi siya, makasarili, etc. Pero hindi naman natin alam how it's like to be in her situation. Si Koreano, bigla-bigla na lang bang pinlano niyang saktan si Pinay? I strongly believe na walang kahit sino ang may karapatang manakit physically or in any way. Pero in each of these situations, no, both of them had the power to choose how to react, and ultimately tayo din, no? We have the power to choose how to react. We have the power to think before we click.
Sorry.
Lastly, ang main concern ko actually dito sa issue na to is yung tendency ng mga tao na mag-generalize. Sorry, minsan guilty din ako dyan, no? Yung nagge-generalize. Nung nag-post ako last October ng video tungkol dun sa mga Pinays na napaslang dito sa Korea, ang daming Pinoys ang nag-comment na kesyo ganyan daw talaga mga Koreano, ganito, ganyan. Ngayon naman nag-post si Korea ng video, yung mga Koreans <laughs> naman ang kung ano-ano ang sinasabi tungkol sa mga Pinoys at sa Pinas as a whole. At dito talaga ako pinaka-affected. Marami bang Pinay sa Korea ang may kulasisi? Yes, magpakatotoo tayo, no? Pero lahat ba ng mga Pinays dito ganon? Definitely not. Ilang percentage? Wala po tayong statistics dyan. FYI, no, maraming Pinays dito ang divorce sa mga asawa nilang Korean at marami din ang nagsasama sa isang bahay pero kanya-kanyang buhay lang sila. Pero sobrang dami din naman ng happily married. Pero dito lang ba yan sa Korea? Mga Pinays lang ba yan? I don't think so. Ang daming comments ng mga Koreans dun sa videos tungkol sa kawalan daw ng batas sa Pinas o yung madali lang daw magpatumba ng tao. Well, sadly, ikikibit balikat na lang natin yan, no? Pero dahil butthurt ako, no? Hello, ang mga Koreans naman, yung mga Koreans na nabiktima ng krimen sa Pinas, maraming cases doon ay kapwa Korean din nila ang sangkot. Pero masyadong tayong malilihis sa topic. If anything, no, sa kabila ng mga issue sa Pinas, sa kabila ng pagkakamali ng ilan nating kababayan, sana equally o mas higit pang makita ng mga Koreans yung mga Pinay na nag-aalaga ng mga matatandang asawang Koreano nila, tapos nagtatrabaho pa. Or yung mga masisipag na Pinoy factory workers dito, o yung mga outstanding teachers at students dito.
And siguro ganun din tayo, no, na bagamat may mga hindi magagandang kwentong nangyayari na naririnig natin tungkol sa ibang mga Koreano, ma-realize din sana natin na napakaraming Koreans dito at sa Pinas ang magandang turing sa mga Pinoys. So ultimately, magkakaiba ang bawat tao kaya hindi dapat mahusgahan ang lahat dahil sa pagkakamali ng iilan. Follow Pinoy in Kimchiland para sa iba pang kwentong buhay Korea tulad nito. Anyong sa'yo!